Kumukulo parang mantika ang chismis tungkol sa isang aktor na todo ang ere. Sa mga kaibigan daw niya, ipinagmamalaki nito kahit mangaliwa siya o mambabae, hindi siya iiwan ng kanyang misis.
Wow.
Aba eh, kasi raw sa kanya lang umaasa ang kanyang asawa. Walang trabaho si misis, kaya kung umalis daw ito, para na rin daw itong nagtampo sa bigas. Hanep sa confidence, no? Pero teka, forever kaya ang kayabangan ng aktor na ito? Let's see.
Clue daw, sabi ni Ate Marcelita.
Ang aktor na to, hi, Marcelita ng UK.
Oo. Mm.
Ang sabi ng aktor na to, ay, kahit naman mambabae ako, okay lang din sa asawa ko kasi kung ano, mayaman naman ako, marami akong properties, may mga negosyo ko.
Oh.
Kung iwanan niya ako sa pambababae ko, eh, siya rin ang mawawalan. Parang nagtampo siya sa bigas.
So ngayon, walang choice yung asawa niya.
Oh, parang ganon.
Pero pag nagka-choice yan, iiwanan ka rin yan, no?
Iwanan. Pero ibig sabihin, nagtitimpi lang siya dahil nga wala siyang mapupuntahan kung maghiwalay sila.
Oo. Correct.
Parang gano'n.
Mm-mm.
So, ang turn na ito ay napapanood sa isang serye.
Saan channel?
Sa letter K, Kapuso.
Kapuso?
Kapuso o kapatid at kapamilya.
Kapuso, kapatid, kapamilya.
Ganon. June and Mil, hello!
At Kamarisol.
Mm.